Sa unang tingin, iisipin mong ibang planeta to. Kasi sino ba naman ang mag-aakalang may mga punong kayang lampasan ang gusali, bundok at minsan kahit ang imahinasyon natin? Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga higanteng puno dito sa mundo na parang hindi talaga kapanipaniwala. Kaya samahan niyo ako at kung bago ka lang dito sa Astig Kaalaman PH, huwag mahiyang mag-subscribe, kaibigan. Dahil ngayon babalikan natin ang 15 pinakamalalaking puno sa buong planeta. Number 15, Cheewhat Giant. Bago tayo magsimula, huminga ka muna ng malalim dahil ang entry na to halos parang tore. Ito ang Cheewhat Giant, ang pinakamataas na Western Red Cedar sa buong Canada. Matatagpuan malapit sa Cheewhat Lake sa Vancouver Island at mula nang madiskubre noong 1988, tumatayo ito ng 182 feet na may diameter na mahigit 20 feet at halos 16,000 cubic feet ng kahoy. Buti na lang nasa protected area ito kasi kung hindi, malamang matagal na itong nawala, lalo na't 87% ng old growth forests sa isla na logging na. Number 14, Wisteria. Ngayon, etong tanong, akala mo ba ang wisteria pang hardin lang? Hindi! Kasi sa Japan, may isang wisteria na parang kumot ng kulay. Sa Ashikaga Flower Park, may 144-year-old wisteria tree na kumakalat sa kalahating ektarya. Sobrang bigat at lawak ng mga baging nito na kailangan pang suportahan ng bakal. At kapag tumama ang araw, para kang nasa ilalim ng isang pink at purple dreamscape. Number 13, Dorner Fir. Kung akala mo tapos na tayo sa matataas, hindi pa. Sa Oregon, may isang coastal Douglas fir na tinawag na Dorner Fir at tumatayo ito ng 327 feet, ang pinakamataas na non-redwood tree sa mundo. Natira lang ito dahil literal na nakaiwas sa mga logger. May edad itong 450 to 500 years at marami ang naniniwalang baka may mas mataas pa na hindi pa nadidiskubre. Number 12, Lagoa Christmas Tree. Pasko ka ba? Kasi kung tree ang pag-uusapan, hindi Rockefeller ang reyna. Sa Rio de Janeiro, may 279-foot floating Christmas tree na umiikot sa bay tuwing December. Tinatampok ng fireworks gabi-gabi at ang star sa tuktok, 2 toneladang bigat. Number 11, Centurion. Sa Australia naman, naroon ang Centurion, ang pinakamataas na eucalyptus sa buong mundo. Mahigit 327 feet at siya rin ang pinakamataas na hardwood tree sa planeta. Nakapalibot dito ang secondary forest dahil halos lahat ng original forest nawala dahil sa logging at sunog. Nadali rin ito noong 2019 fire pero swerte, nakaligtas pa rin.
Number 10. Tane Mahuta. Sa New Zealand, may isang puno na hindi lang mataas, kundi sagrado. Ito si Tane Mahuta, Lord of the Forest, ang pinakamalaking kauri tree sa mundo. May 169-foot height at 62-foot girth at maraming bumibisita para makita ito. Madalas pa nga naiiyak sila dahil sa presensya niya. Kailangan pang maglinis ng sapatos bago lumapit para hindi madala ang sakit na maaaring pumatay dito. Number 8. Nomina Lagarilmene. Sa Tasmania, ang pinakamataas na blue gum tree ay si Nomina Lagarilmene na umaabot ng 298 feet. Hindi biro ang pinagdadaanan nito. Nakapaligid dito ang mga lugar na halos naubos ng logging. Nailigtas ito dahil sa patakaran na anumang puno lampas 278 feet, protektado. Pero may konting kontrobersya. Ayaw ng lokal na komunidad na makapagmatasing ang mga champion trees dahil sa kasaysayan ng deforestation sa lugar. Number 8. Bhutan Cypress. From Tasmania, lilipat tayo sa Himalayas. Ang Bhutan Cypress National Tree ng Bhutan ay kadalasang 50 feet lang sa bakuran, pero sa wild, kayang umabot hanggang 300 plus feet. May rumor na may umabot ng 312 feet pero secret ng location. Puno itong may malalim na spiritual significance para sa mga Bhutanese communities. Number 7. Sir Vim. Sa Evercreech Forest Reserve sa Tasmania, matatagpuan ang pinakamataas naman na gum tree sa mundo, Sir Vim. Bahagi ito ng grupong White Knights at tumataas ng halos 300 feet. Dati, plano sanang itong i-log noong 1930s pero dahil sa hirap ng transportation, hindi tinuloy. Ngayon may trail na para bisitahin sila at may boardwalk sa paligid ni Sir Vim para hindi masira ang roots. Number 6. Juggernaut. Sa California naman, may isang redwood na literal na kinilatis ng LiDAR scanners, Juggernaut. Tumatayo ito ng 460 feet, ang pinakamataas na single-stem coast redwood. Natuklasan lang ito noong 2014 dahil sa aerial mapping. May lapad itong 27 feet at volume na higit 42,000 cubic feet. Number 5. Yellow Meranti, Menara. Sa Sabah, Malaysia, patuloy na nadidiskubre ang mas malalaki pang puno at noong 2019, natagpuan ng Menara isang Yellow Meranti na 330.7 feet ang taas, ang pinakamataas na tropical tree sa planeta. Mas mabigat pa raw ito kaysa sa take-off weight ng Boeing 737. Lahat ng ito nasa Danum Valley, isang huling natitirang tirahan ng mga species tulad ng orangutan at clouded leopard.
Number 4. Tennessee Treehouse. Hindi lahat ng malalaking puno likas na perpekto para sa tirahan, pero sa Tennessee, si Horace Burgess gumawa ng 10-story treehouse sa paligid ng isang 80-foot white oak. May chapel, basketball court, spiral stairs, lahat ginawa mula sa scrap. Pero noong 2019, isang malalang insidente ng sunog ang tumapos sa estruktura sa loob lang ng 15 minutes. At hanggang ngayon, wala pa rin formal na investigasyon. Number 3. Rainbow Eucalyptus. Kung kulay ang hanap mo, eto na ang number 3. Ang Rainbow Eucalyptus na native sa Pilipinas, Indonesia at Papua New Guinea ay umaabot hanggang 250 feet. Nagpapalit ng kulay ang trunk dahil sa mabilis na pagtubo at pagbalat ng bark. Sa Hawaii may tumataas ng 200 plus feet sa roadside. Parang fantasy forest yan. Number 2. Sumamera. Sa Amazon may isang puno na tunay na hari, ang Sumamera, species ng kapok. Umaabot nito ng 200 to 252 feet at isa sa pinakamabilis na lumaki sa rainforest. Ang massive roots nito, umaakyat hanggang 50 feet sa trunk, depensa laban sa seasonal floods. At hindi lang basta puno, sagrado ito sa mga Mayan at sentro ng maraming lokal na tradisyon. Number 1. Hyperion. At ito na, ang pinakamataas na puno sa buong mundo. Ang Hyperion, isang giant redwood na 379.1 feet ang taas. Nadiskubre noong 2016 pero sekreto ang lokasyon para hindi saktan or madaanan ng sobrang turista. 600 to 800 years old na ito, pero mukhang titigil na ang paglaki dahil sa woodpecker damage sa tuktok at sa dami pang hindi pa rin natutuklasan. Maaring may susunod pang mas mataas. Nakakabilive, di ba? Sa dami ng gulo sa mundo, may mga puno pa ring tahimik na nagpapaalalang kung gaano kalawak at kamangha-mangha ang planeta natin. Kaya kung na-enjoy nyo ang ganitong kaalaman, samahan nyo pa kami sa mga susunod nating videos. At kung gusto nyo, isubscribe nyo na rin para hindi kayo mahuli. Hanggang dito muna, kita-kits sa susunod nating pag-akyat sa mga kwento ng Astig Kaalaman PH.